Hello guys! Welcome sa aking vlog. Ayan ang aking kaibigan. Enjoy kami ngayon, nagagala. Ayan. Ayan.
Oh.
Wow! Ang laki ng bayawak guys.
Ang laki, dalawa.
Ayan.
Ayan.
Mag-asawa sila.
Ayan. Buti hindi nila kinakain yung mga ano, no?
Oh, di ba? Hindi nila kinakain o in- binabantayan nila yung mga pagong.
Pagong.
Oh, di ba?
Ayan, oh.
Magbe-best friend sila.
Oh, ang dami, oh.
Oh.
Ilang taon na 'tong mga 'to kaya, no, Bel?
Ayan, di ba? My God, oh, ang dami nila.
Oh, andali na.
Ang lalaki.
Be.
Yan, ang dalawang bayawak.
Dito na.
Binabantayan nila.
Be.
Ayan. Di ba? Ang ganda. Oh. Siyempre, ang main attraction dito ay ang mga pagong na nagagandahan. Ayan, oh, dami nila.
Ayan, dito sa temple nila.
Ayan.
Ayan.
Mm. At siyempre, mas maganda yung aking kaibigan. Ayan siya, oh.
<laughs> Nasa taas.
Mm.